Kaya pala may mga seaman's wife, mga mare, na hindi sumasama sa mga asawa nila pag nagre-report sa Manila. Nakbaka. For today's video, mga mare, pumunta nga kami dito sa Intramuros, Manila, mga mare, para nga kunin yung mga ticket, passport at seaman's book ni Mister. Ilang araw na lang kasi, mga mare, at aalis na siya, kaya pinapunta na nga siya dito sa opisina para nga kunin na yung mga gamit at yung mga papeles niya. Diyos ko, ngayon pa lang nalulungkot na ako. Nakbaka. Dahil ilang araw na lang naman, mga mare, aalis na siya, kaya nga naisipan kong sumama dito sa opisina kahit hindi nga sila nagpapapasok sa loob. Siyempre, mga mare, as a supportive seaman's wife, ay sasama tayo kahit saan siya magpunta. Naksyuta? Alas 9 nga ng umaga, mga mare, nung nakarating nga kami sa opisina dahil nga nag-aantay ako sa labas, ay Diyos ko, nainip ako kaya naisipan ko nga pumunta dito para kumain. Nung mga unang sakay nga ni Mister, mga mare, hindi talaga ako sumasama pag nagre-report siya, pero lately nga, ay Diyos ko, nagpapasama na siya. Hindi na siguro siya sinasamahan ng kabit niya. Chares! Marami ngang seaman's wife na nagtatanong din sa akin, mga mare, kung bakit nga ako sumasama lagi pag nagre-report siya. Ay Diyos ko, wala na kayong pake dun. Chares! Mas marami pa kasi yung time or oras niya sa abroad, mga mare, kaysa dito sa Pinas. Kaya nga pag nandito siya, ay Diyos ko, kahit saan sumasama nga ako. So yun na nga, mga mare, going back, after ko nga kumain, dito nga ako dumiretso sa tapat ng office nila. Ito nga pala yung katedral ng Intramuros. Diyos ko, napakaganda at maraming foreigner. Hindi ko nga rin ina-expect, mga mare, na abutin nga si Mister ng tanghali. Diyos ko, nung oras na alas 12 na, hindi pa siya tapos. Nung last time kasi na pumunta kami, mga mare, para nga mag-report siya, ay inabot nga lang kami ng 2 oras. Pero ngayon, Diyos ko, tanghali na, wala pa siya. Nakakainip pala talaga maghintay, mga mare, kaya pala yung ibang seaman's wife ay hindi nga sumasama sa mga asawa nila pag nagre-report sa office. Pero kung gusto mo nga rin sumama kay mister mo, mga mare, eh, Diyos ko, okay lang naman yan. Mag-aantay ka nga lang ng medyo matagal-tagal dito sa labas. Kailangan mo talaga magbaon ng mahabang pasensya, mga mare, pag sumasama ka nga sa mister mo, lalo na sa mga ganitong okasyon, ay Diyos ko, mag-aantay ka talaga ng matagal-tagal. At nung makita ko nga si mister, mga mare, na papalapit nga sa akin, ay Diyos ko, past 12 na pala at nag-break time na nga yung mga tao sa opisina. Orogo, may stress siya rugo ining asawa ko. Ang tagal-tagal na raw niya nag-aantay. Hanggang ngayon, di pa siya natatawag. At dahil naka-lunch break din naman yung mga tao sa opisina, mga mare, naisipan na nga rin ni mister na kumain na nga dito sa karinderya malapit nga sa opisina nila. Niyayaya ko nga siya kumain, mga mare, sa Jollibee o kaya sa Greenwich. Ay Diyos ko, ane kasela, ayaw daw niya, nagtitipid daw. Nakshoot, ha? Sa tuwing bababa nga siya galing barko, mga mare, at magbabakasyon nga siya, Diyos ko, ganito nga yung laging ganap niya. Lagi nga siyang pinagre-report sa opisina, ganun. Inabot na nga kami na lagpas ala 1 dyan, mga mare, at pinabalik na nga siya sa opisina para nga pumila dahil hindi pa nga siya natatawag. At dahil mag-aantay na naman siya na matagal sa loob ng office, mga mare, naisipan ko nga pumunta dito sa coffee shop malapit dito. Ay Diyos ko, magkakape nga muna ako para hindi ako mainip. Nakakahiya naman talaga kasi, mga mare, kung tatambay nga lang ako dito at hindi naman ako bibili. Diyos ko, napasubo ako, sumama pa ako. Ang gastos pala sumama sa mga ganito. Chares.
Siguro, mga mare, isang oras nga ako nagtambay dito sa Figaro, ay Diyos ko, after nga nun ay umalis na ako, nakakahiya naman kung aabutin pa ako ng 3 oras. Balik nga ako dito sa tapat ng opisina, mga mare, para nga antayin siya. Diyos ko, anong oras na? Alas 3 na yata ng hapon dyan, hindi pa siya lumalabas.
Ang hirap pala magmahal ng seaman, Diyos ko, sakripisyo. Chares.
<laughs> Panglimang sakay na nga yata niya 'to, mga mare, pero ngayon nga lang siya nakaranas ng ganito katagal. Akala kasi namin, mga mare, kaya nga siya pinapapunta sa opisina ay dahil nga ibibigay na yung ticket niya. Diyos ko, yung araw na rin pala na to yung pagbu-book niya ng ticket, kaya nga nagantay siya ng matagal. Dapat kasi talaga, mga mare, sa March 13 pa nga yung alis niya, pero dahil nagmamadali na nga yung agency at kailangan-kailangan na siya, Diyos ko, nagpabook na nga agad-agad. Loko, after 48 years na pag-antay ko sa labas na nakuha ko na panis yung beauty ko, ngayon nga lang siya lumabas, mga alas 5 na ng hapon dyan.
This is it na, guys, aalis na siya.
Kuha na nga niya yung mga ticket niya tsaka yung mga papeles niya dyan, mga mare, at ready ready na nga siyang umalis. Diyos ko, 8 months na video call na naman to. Chares. <laughs> Yun lang muna for today's video, mga mare. Salamat sa panonood.